Noong unang araw ng Pebrero, nagbayanihan ang mga residente at mga kawani ng Pamahalaang Bayan ng Luna at Pamahalaang Panlalawigan ng La Union. Ito'y sa pagtatanim ng tatlong libong punla ng mga bakawan sa Barangay Pitpitax sa Luna, La Union. Ang nasabing aktibidad ay pakikiisa ng pamahalaang panlalawigan sa pagdiriwang ng World Wetlands Day. Nakiisa rin sa aktibidad ang Embahada ng Canada sa Pilipinas at Coastal Underwater Resource Management Action. Ayon sa eksperto, malaki ang papel ng mga bakawan sa pagprotekta sa baybayin laban sa matinding alon at pagbaha. Bukod dito, nagsisilbi rin itong tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at isda. Samantala, nitong ikalima ng Pebrero, pinasinayaan ang Pidag Bridge na nag-uugnay sa bayan ng Tubao at Rosario, La Union. Ang nasabing tulay ay makakatulong sa mas mabilis na biyahe ng mga motorista at ekonomiya ng dalawang bayan. Ang pagbubukas ng nasabing tulay ay pinangunahan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Ayon sa gobernador, bahagi ito ng pangakong mas palakasin ang koneksyon sa pagitan ng mga bayan para mapadali ang transportasyon at mapaunlad ang kabuhayan ng mga Ilocanos. Kyla May Honrado, R N G News.